Sino kayo para murahin kami?
Niyo ako para abutan nyo ng ano.
Eh di huwag kayo sumakay sa public! Public!
Niyo ako kuhanan, di demanda ko kayo.
Ay, sige, demanda mo ako!
Viral ngayon ang isang alitan na nakuhanan sa isang pampublikong jeepney, kung saan ay nagkaroon ng alitan ang isang ale at ang isang lalaki dahil lamang umano sa pag-aabot ng ale ng bayad nito.
Ay, kayo nung mapakaingay, mura kayo ng mura. Bakit? Sino kayo para murahin kami?
Sino ako para abutan nyo ng ano?
Ay, Diyos ko! Eh di huwag kayo sumakay sa public! Huwag kayo sumakay sa public!
Niyo ako kuhanan, di demanda ko kayo.
Ay, sige, demanda mo ako. Demanda rin kita. Minumura mo ako?
Mura.
Mura talaga, minura mo ako ah!
Ikaw ang bulong ng bulong dyan.
Ay, hindi ikaw ang kausap ko, mama ko! Ang bulong ng bulong. Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw!
Sa panimula nga ng video, ay maririnig ang tinig ng ale kung saan ay labis nitong ikinadidismaya ang naging asal umano ng lalaki, nang ang mga ito ay mag-abot ng bayad dito. Imbes umano na abutin ng lalaki ang nasabing bayad ay nagalit umano ito, dahil hindi umano gusto ng lalaki na tila ba ito ay nauutusan. Dahil sa umiinit na tensyon sa pagitan ng ale at ni kuya, ay nagpasya na si kuya na kunin ang ibinayad nito sa driver, upang ito ay bumaba na lang, at nang akmang bababa na si kuya ay ito nga ang ginawa nito sa ale.
Ayaw niyong abutin, huwag kayong umupo sa sumakay sa public!
Oo, oh, di ba? Di umami ka rin?
Ano umamin? O, di ba kayo nagsabi ayaw niyong abutin?
Akin, akin na yung ano ko, yung bayad ko.
Kayo ang nagsabi huwag niyong abutin ang bayad.
Hanggang kalinisan.
Ayaw niyong abutin. Kapag ganyan kung may edad na, huwag naman ganyang sama ng ugali.
Kaya itong dakdak ng dakdak. Aray.
Sige, kula mo! Eh, kula mo! Eh, kula mo!
Matagal ng tradisyon dito sa ating bansa ang paraan ng pag-aabot natin ng pamasahe sa isang jeepney. Ito nga ay sa paraang atin itong ipapakisuyo sa mga nasa unahan natin, upang maiabot at makarating naman ito sa driver ng isang jeepney. Ito rin ay matatawag na isang halimbawa ng simpleng pagtutulungan at pagkakaisa sa likod ng simpleng pag-aabot lamang ng bayad ng iyong kapwa. Ang mga ganitong tagpo ay talagang normal na lamang sa isang pampasaherong jeepney, ngunit kinakailangan pa rin ng lahat na magbitbit ng respeto at pangunawa sa tuwing tayo ay lalabas ng ating mga tahanan, upang nang sa ganon, ang mga simple lamang sanang mga ganitong hindi pagkakaunawaan, kaakibat ang prinsipyo ng iilang publiko, ay dapat lang sana na naayos sa pamamagitan ng simpleng respeto at paggalang. Ikaw na ang humusga.
Sige, kula mo!